Kalakas kaayo ng hangin guys. Grabe oh, tingnan mo yung ano, car parking shed. Maalog-alog. Oh. Oh. Biglaang lumakas yung hangin. Oh. Loh, grabe. Grabe kalakas. Oh. Parang ano, yung whirlwind. Oh, parang ipo-ipo. Pati yung mga aso doon, nagsilabasan na. Yung mga tuta, maliit. Oh, malakas. Maalog yung sasakyan. Biglaang lumakas yung ulan dito sa Ras Al Khair guys. Oh, grabe kalakas. Ala alauna, mag-alauna. Yung oras. Malakas yung ulan, malakas pa yung hangin. Oh, maalog yung sasakyan. Buti na lang naka tago ako dito sa gitna ng dalawang sasakyan. Oh, ang lakas. Grabe. Lakas ng hangin. Oh. Ang dumi na ng sasakyan guys. Oh. Yung tulo galing sa car parking shed. Marumi na yung car parking shed. Nabagsak na dito sa salamin ng sasakyan. Oh. Ang dumi. Ngayon ay April ten, twenty twenty-four. Ang lakas ng ulan, tanghaling tanghali dito sa Ras Al Khair guys. Oh. Grabe. Biglaan lang to guys, biglaan. Lakas ng ulan, malakas. Maalog-alog yung car parking shed, oh. Kalakas ng hangin. Delikado to pag ma-overturn to ang car parking shed sa lakas ng hangin.
Yan na guys, tumigil na yung malakas na hangin guys. Pero muulan-ulan na lang. Maambon-ambon no. Marami ng tubig doon sa, sa daanan. Okay guys, thank you for watching for my video for today guys. Bye bye.